10 tonelada lang.
Wala. Kunti na lang yan.
Sa inyo, konti. Eh, sa kabila, meron.
Diretsuhan na. Lahat na yan.
Yan lang.
Ha?
Baka may kasabayan doon sa bali. Mayroon sa si Joseph eh. Mayroon sa Joseph.
Si Joseph meron din yan.
Mayroon daw eh. Ano lang? Ah, sa Manila.
Patatawag ko lang saglit.
Diretso na yun sa Manila na yun.
Ha?
Diretso na yun sa Oblong na yun. Wala nang alis ito.
Ah. 250? 250. Azon, mandagdag.
Sarado.
Ate tayo, pre.
Okay, pre.
Ate tayo. Kasi baka marami.
Tubig, pula. Pula.
Hati lang kami. Normal naman eh. Mabigis-bigas lang.
Dagdagan nyo na lang ng 10.
Pwede ba ano lang?
Jis lang.
Konti lang naman diferensya kaya 20.
Jis, Noy.
Pagkaan lang, boss.
Jis.
Kasi kakapon nagbigay namin yung sa biyahe namin.
Ah, ganda lalaki mo pa naman dito, oh. Para kang ano, oh. Interview sa Channel 5, oh. 250?
Payo ko, isang box pa ng pula. Kaya ng 4 na araw na yun. Nag-aabutan ng mga biyahe bago.
Harvest na nga yan.
Ilyas mo muna.
Ha?
Ilyas.
180.
Ha?
Ang tawad mo? Ha?
Taas na ng ilo.
Tawad mo. Tawad baka kaya saan? Baka kaya sa tawad.
Baka 30 na rin. Maganda pa kapon. Ilyas na magkano?
170.
Maliit lang naman ang kunin ko eh. Malalaki pa yun eh. No,
Ah, madalang ata gulyasan nila yun.
di, pag may naligaw lang, nakakita yun.
10 lang?
Salamat,
Ito ba lang, boss?
Salamat.
<laughs>